Okay, welcome back mga sir, mga boss, at meron naman tayong gagawin na Konzert five oh two B. Ang problema nito, sabi ni customer ay ito lang daw yung gumagana. So ito lahat patay, walang sounds. So may dalawang issue tayo dito napansin. Unang-una, napapansin nyo to, lubog na. Lubog na yung tawag dito, yung pinaka mga pihitan niya. Sabi kasi ni customer nung nag-chat sa akin, baka daw pwedeng pag dinala, magawa agad. Natawa ako kasi nung nakita ko, sabi ko, kuya, hindi naman yung ganitong sira, hindi naman magagawa agad-agad o hindi maantay. Pangalawang problema, sabi niya, nilinis daw niya to, tapos nawala ng sounds. Kumbaga, nag-brush lang daw siya dito, nawala ng sounds. Kaya nangyari pala ay, ang ingay naman ng motor na yun. Ang nangyari pala ay, ano, tanggal na. Dito wala na, oh. Yan yung nangyari sa kanya. Yan. So, gagawin natin dito ay hugas at saka palit ng pyesa. Sabi ko kay kuya, medyo matrabaho to. Kaya, ang gagawin natin dyan ay kalas muna, palit potentiometer, then hugasan yung board, tapos uh, ikabit natin. Shout out pala sa may-ari nito, si Kuya, Kuya ano, teka lang. Alam ko andito yung ano niya, chat niya. Nakapag-down din siya ng pang ano eh. Si Kuya Gisrel. Yan, ilagay lang natin yan sa ano, kung sino yung may-ari, okay? Ayan. At sa mga ano pala viewers natin, shout out mga sir, mga boss. Ah, uh, pasensya na, hindi ako nakakagawa ng shout out pa isa-isa kasi medyo na busy tayo. So pag ganito ang problema ng amplifier nyo, talagang hindi na yan magagawa agad-agad. Sa sobrang dami ng papalitan dyan, no? Halos lahat ng pyesa kinalawang. So buti itong ibang transistor, hindi naman. Iwan ko lang itong iba. Resistor lang ata at saka mga capacitor. So kalasin na muna natin, then ano, ah, uh, tawag dito. Pakakalas natin, hugasan natin. Tamang-tama, maganda ang panahon ngayon. Ay, maganda yung sikat ng araw. Okay, para magawa na agad. Ayan mga boss, nakalas ko na. Bali, tinitingnan ko to habang kinakalas ko. Sabi ko, bakit kaya kinalawang to? Bagong-bago pa naman. Hanggang sa napansin ko yung mga ano na yan, oh. Sabi ko mukhang ano to, ah, ipis. Ipis ata nakadali dito. Hanggang dito, oh. Tingnan nyo, puro kalawang. Hanggang dito. Yan, napansin ko din tong ano na to, oh. Parang nadali nga ng ipis kasi may mga itlog ng ipis dito, oh. Tapos dito din.
Yan. Sabi ko ipis talaga yung nakadali dito. Puro kalawang eh. At saka yung loob niya may mga katulad nun, itlog ng ipis. Tapos dito, yan, meron din dito. So kalasin natin dito yung relay, tapos mga potentiometer at saka switch. Yan. Then hugasan natin to. Tanggalin natin tong ano, baka mawala doon habang hinuhugasan. Mahirap na. Tanggalin lang natin to. Itong mga ano, medyo matigas tanggalin. Minsan kasi nawawala yan eh, hindi natin napapansin, nasasama sa ano. Katulad nito, nakalas na yung pinakailaw niya, kinalawang na rin, no? Putol na din yung pinakailaw niya. Kalasin natin. Okay, balikan ko lang kayo pag nalinis na natin to. Magkakalas pa tayo ng mga potentiometer. Tsaka kailangan malinisan na rin tong kaha, kaya tinanggal ko na tong transformer. Yung supply pala niya ay thirty-three point five. Yan. Uh, manufacturing date niya ay twenty fifteen nine. Ayan, ayan. So medyo ano na to, uh, siguro aluminum na to mga sir. Yung ganitong ano, uh, toroidal. Ayan mga sir, mga boss, mga hapon na. So inabutan na ng hapon yung bilad natin dito ng amplifier. Ayan oh. Ayan, nakabilad siya. So kanina pa yan, tamang-tama tuyo na siguro. Ito hindi na inabutan ng araw. Bagay, tuyo na. Tsaka malinis na. Sige, mamaya na natin yan kunin. Hayaan lang muna natin dyan. Okay, nalinisan na natin. Ayan oh. Ah, <laughs> malabo ba yun? Malabo yung ano. Ayan, malinis na. Tapos, ayan, makinis na. Dito, tingnan nga natin. Oh, asa na yung may kalawang? Halos hindi na mahalata. Double check na lang natin mamaya yan. Kasi di ba may napansin tayo dito na uh, may kalawang doon sa ano, sa bago mahugasan yan. Ah, ito. Teka lang, malabo yung ano ko eh. Ah, paano ba to? Malabo ba yung ilaw ko? Yan. Hindi na halata, no? Zoom na lang natin o ilawan natin. Ay, brightness naman yun. Tingnan natin kung kaya pa yan.
Ayan, yung mga jumper na yan, oh. Yan ang papalitan natin. Ayan, oh. So, double check ko na lang yan. May napansin tayo dito, itong jumper na to. So, ito. So, papalitan na lang natin yan. Ayan po. Ayan pa. Yan mga papalitan natin mga kinalawang. So, atras muna natin ulit. Ay, ba naman, brightness naman yung ano. Okay. Oh. Dito naman, wala tayong ganong napansin dito na may kinalawang. Teka lang, eh, ano ko nga, eh, lagay ko nga itong ano kasi malikot yung camera natin dito sa ano. Tayo makabilo. Yan, para stable. So ito naman, ito na yan, na ano na natin yan. Itong blower, malinis na. So dito naman sa may harapan or itong uh, ano ba yan? Parang ang pangit ng ilaw natin ngayon. Tingnan ko, patayin ko nga yung isang ilaw. Ayan nga, ayan nga muna. Yan, kasi parang masilaw din masyado yung ano, di ba? So dito, halos parang okay naman siya. Wala naman dito gaanong kinalawang. Ito lang, aayusin natin yung hinang. Kasi may signs of repair na rin siya, yan, oh. Sinubukan ng ihinang. Kaya lang mapapansin nyo, mga bilog, halatadong ano, hindi kumapit yung hinang. Kumapit man, eh, hindi gaanong ano. Ano ba yun? Parang may kumiskislap. Ayan. So masilaw lang pala yung camera ko. <laughs> Patayin ko nga yung ilaw. Ayan. Ano ba yan? Hindi maganda yung hinang niya. Papansin niya. Ganon din dito sa volume. Ayan, may signs of repair na din siya, oh, nagkanda tamper na yun. Ayusin na lang natin yan para magawa natin. May mga gagawin. Dito lang mas maraming gagawin sa sa main board niya. Kasi mga kinalawang, lawan na natin.
Kasi may mga kinalawang talaga tulad yan. No? Yan, tulad yan, kinalawang talaga. Isa-isahin natin yan pagtingin. Dito hanggang doon sa ano. Siguro mali lang yung anggulo ng camera natin kaya malabo or ano. Ah, mag, hindi maganda. So dito marami talagang gagawin. Isa-isahin ko na lang. Tapos itong mga sunog na pyesa. Yan, may sunog na. Yan, double check natin dito hanggang dito. Meron ba dito mga kinalawang din? Wala naman. So dito wala pa siyang signs of repair. Kung mapapansin nyo yung board na, wala pa siyang hinang-hinang dyan. Malinis pa siya. So tayo pa lang mga kabina mano dyan. So palit muna ako ng mga ano, uh, potentiometer nga pala. Dumating na yung uh, order ko na pyesa. Ayan, no. May order tayo na pyesa. Balik muna natin sa ano. Yan, order tayo ng mga extra na ano, jack. Tsaka ayan, transistor. Okay, magkabit muna ako ng ano, nagka, nakakandalagasan na yung ano, ayan oh. Nagalaw ko lang, nahulog na yung nahulog na yung mga pyesa. So unahin muna na. Okay, yung procedure natin dito ay per channel muna. So kakalasin muna natin isang buo to para ma-double check kung alin yung ito yung pinaka-importante dito mga sir, mga boss, na mag masolusyonan. Yung ito muna, yan, mapalitan natin yan. Makalas ko muna lahat yan, tapos malinis. Then sunod naman dito kasi sa kabilang channel mas malala talaga yung ano. Uh, buti naman hindi pumutok yung fuse niya, intact po. Ibig sabihin walang nasirang power transistor. Pag ganun, kinalawang lang talaga. Okay. Ah, uh, trabahuin ko na muna tapos update ko na lang kayo. Ayan. Bali nilinis na natin yung ano, tinanggal na natin lahat. Kasi puro kalawang na. Ayan. Yung mga transistor questionable na rin kasi, ayan oh. May mga kalawang na rin sa puno. Papalitan ko lang lahat. Tapos itong mga resistor na iba na ito banda dito yung ayos pa. Uh, yun ang gagamitin natin, ibabalik natin. Yung mga makalawang naman katulad nito. Yung iba dyan na puro kalawang na, wala na yan, katulad nito, mga ibang capacitor. Oh. Uh, pinagkakalawang na rin. Yan. Itong iba, mukhang maganda pa pero malambot na yung paa, konting ano lang mapuputol na eh. Kaya papa, ay mukhang okay pa naman to ah. Ay hindi, may kalawang na rin eh. May kalawang na rin eh. Hindi kayang isum.
Palitan na lang natin yan para sigurado. So ibalik ko lang yung mga pwede pa. Then maglagay tayo ng mga bagong ano. Tapos double check ko naman dito banda. Dito. Saka dito. Nagkabit na tayo ng bagong volume. Tapos dalawang switch, bago na rin. Ngayon, kakainalas ko tong dito. Kasi sabi ko, aayusin ko lang sana yung hinang, kikiskisin ko to. <laughs> So hindi ko naman inasahan na sunog na din pala to. Oh. Ayan oh. Sa board niya sunog na din. Kaya papalitan na rin natin to. Yung selector na to, sunog na pala to eh. Akala natin eh, ano lang, hindi lang maganda yung pakahinang dito kasi medyo nagkatatampered-tampered na nga yung board. Tingnan mo. So ganun talaga kasi hindi natin alam, baka yung ginamit na panghinang hindi maganda or kulang pa sa experience yung naghinang. Ganun talaga, wala naman magaling sa simula eh. Wala namang ano eh, uh, pulido ka na sa simula pa lang. Eh, siyempre pag nag-aaral ka o ano. So hindi natin alam. So doon pala, ayos na yan. Uh, napalitan na natin yung mga pyesa na dapat palitan yan. Resistor, transistor, capacitor, yung dito, tapos yung dyan. Ito na yung mga pyesa dyan no, na pinagtatanggal natin at pinagpapalitan natin. Kita nyo, uh, puro kalawang na. Sunog, kalawang, sunog, kalawang. Yan. Yan. Okay? So, maglagay ako ng selector. Tapos, dito naman, yung mga jumper lang naman dito eh. Papalitan natin itong mga jumper ata yan. Yung resistor okay pa naman. Ayan, mga jumper lang dito. Marami naman tayong pinagputulan na napaa ng ano dyan eh. Ayan oh. So mga pinagpiliin natin yung mga makakapal ang paa dyan. Ito, marami naman dito mga makakapal. Yun ang gagamitin natin. Kasi yung mga resistor natin dyan na iba, puro Taiwan. Uh, copper po yun. Tapos dito naman sa ano niya, sa wala naman dito ganong kinalawang eh. Potentiometer lang dito at saka mga switch. So naka-ready naman yung pamalitan natin. Yun na lang siguro muna. Tapos mamaya pag natapos, ay lilinisan ko pa itong ano eh, hindi ko pa na ano eh. Umalikabok pa eh. So linis niya, tapos ibalik natin yung ano na, kita naman natin na eh. Yung mga nakalas. So bukod sa ano, nirugby ko muna yan, din saka follow up ng glue. Para matibay talaga. Okay, ayusin ko na muna to, tapos sound check tayo mamaya. So, nagpost tayo sa Facebook <laughs> ng pahapyaw na kilala ni Kuya Gisrael. Yung sabi niya, boss, amplifier ko ata yan ah. <laughs> Sabi ko, opo. At Kagabi yon, sabi ko kung swertihin tayo ngayon eh baka matapos natin. So pag natapos natin na maaga, matutuwa si customer kasi ang due date natin ito ay, o deadline natin ay sabi ko mga one week baka bago matapos. So may mga cancel tayo na gawa kaya diretso tayo dito. Mga switch, potentiometer, uh, yan, okay na rin. Pati yung mga switch dito sa baba. Then ito pala, medyo ano, papalitan ko, may konting kalawang pala sa loob. Palitan ko na lang to para sure ball na walang aberya. So ito na yung mga pinagpalitan natin mga pyesa. After nyan, i-assemble na natin. Lilinisan ko na lang yung transformer. Tapos sound check tayo mga sir, mga boss. Okay? Update ko kayo mamaya. So tapo, ito muna pala, papalitan ko muna din, na-assemble ko na. Okay, naibalik na natin. Uh, naka-off muna yan, nakagitna lang itong mga pihitan. Selector. Yan. Naka-full na ba itong ano? Yung volume natin yun. So dito naman okay na. Double check yung mga connection. Yan. Nahina ko na ba dito? Okay na, okay na, okay na, okay na. So ayos na lahat. Ang gagawin na lang natin ay ipa-power on tong test bulb. Tingnan natin kung iilaw to. Tapos yung relay kung magsi-switch. Okay. Ilaw na natin. Ayan, umilaw saglit. Dito tayo mag-abang sa relay. Ayun. Nag-switch na. So gagawin ko ay lagay tayo ng audio. Saglit lang mga boss. Okay mga boss, so ayan na, nagkabit na tayo ng ano. Try na natin volumean. Isa-isahin natin. Yan, isa lang muna, isang speaker lang yan. Okay. So ikabit natin tong sa left. Tanggalin natin tong ano para malaman natin kung okay yung tunog. Ayun, basag pa yung isa. So alamin natin, may problema. Double check natin yung double check ko dito yung mga ginawa ko, bakit may basag yung isang channel. Naloko na. <laughs> Saglit lang. Okay, dahil napansin natin na ano, na basag yung isang channel, check ko muna dito yung bias dito muna sa isa. Isa lang para ma-identify natin kung saan tayo mag-focus, kung dito ba o dito. So dito muna sa pinakadulo, ito yung pinakadulo muna, itong check natin. Naku, zero bias siya mga boss. Yan, zero. Itong dulo naman, pag ito may bias, ibig sabihin itong isang channel good. Hindi na natin isa-isahin kasi okay naman tunog niya. So meron siya. Merong bias, zero point four.
Ayan, point four. Itong kabila, itong kabila, zero. So, ibig sabihin, ibig sabihin, yung basag ang tunog ito, itong channel na to. Double check natin yung kinabit natin at saka yung mga pyesa dyan. Baka may ano, baka may mali tayong kabit or baka may maling value tayo na ikabit. Tingnan ko na lang. So update ko kayo mamaya. Okay, nakita ko na yung problema. Sumablay pala ako sa hinang. May dumikit, hindi ko napansin. Nilinis ko pa ng thinner, oh. Ayan, oh. Sabi ko kaya walang bias ganun, oh. Yan. So ayusin na lang natin yan, tapos testing natin ulit. Yung problema, may tumawid na hinang dito. Nilinis ko ng thinner, malabo na talaga siguro mga boss sa mata ko eh. Nilinis ko pa ng thinner, hindi ko napansin. Ito yung transistor na yon, yung paa niyan dalawa nagdikit. Ngayon, testing na natin. O, ayos na. Subok natin yung isa. Okay na siya. Ngayon, pag binayas natin yan, uh, sana ba yung ano, ito yung ano natin ha, inject natin dito. Ayan. Meron siyang three ninety o kaya point four, ayan o. three ninety o point four na yan. So ayos na. I-testing ko na lang yung mic. Tapos yung mga pihitan. Tingnan natin kung gumagana. Okay. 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 So ayos na yung mic na lang kasi, teka lang, asan ba yung wire ng mic ko? Hahanapin ko pa. <laughs> Okay. Then, pag okay na, siguro hanggang dito na lang yung video natin mga boss. So yan po yung pinaka-common na sira ng Konzert five oh two amplifier. Anong masasabi ko sa amplifier na to? Actually mga boss, isa na din to sa naging paborito kong gawin na amplifier. Bakit kamo? Eh, sabihin natin, minsan hindi ko naman natatapos ng ano, ng isang araw, dalawang araw. Pero ang maganda naman dyan, napakataas ng success rate. Siguro ano, sa pool nung nag-vlog ako, hanggang ngayon, lahat ng Konzert five oh two na dinala sa akin dito ay nagawa ko lahat. Wala akong amplifier na, walang pumasok dito na Konzert five oh two na lalabas na hindi ko nagawa. Lahat, siguro ano, pwede kong i-declare na one hundred percent yung success rate ko pag itong gawa ko. Kasi parang komportable na rin ako gawin to at ito lang yung kabisado ko. At para naman sa mga customer ko na mayroong Konzert five oh two, Uh, sa tingin ko mga boss eh, hindi na rin masama yung amplifier na to. Kumbaga sa ano, kung ikukumpara natin sa mga bagong labas, eh para sa akin, kung hindi naman ako talaga mahilig sa pangbulahaw na ano eh, okay na sa akin to eh. Totoo yan na may mga amplifier na lumalabas ngayon na mas malakas dito, mas maraming features. Pero ako, hindi ko naman kayo ina-influensyahan, pero kung opinion kong tatanungin, okay na ako sa five oh two. Bakit kamo? Madaling iayos, maraming pyesa, hindi siya masilan. Kaya ako hanggang ngayon, five oh two pa rin ako. So sa customer natin, si Kuya Gisrel, uh, thank you po sa tiwala, Kuya Gisrel ng Taytay. Yan, i-text na kita. So hanggang dito lang siguro yung vlog natin. Okay naman siguro to kung may problema man sa mic, minor ano na lang yun eh. Kasi pati yung plug pinalitan na natin, no. Finalize ko na lang din, ayos na to.